Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin dito sa mga kaganapan at magaganap sa mundo ng pageantry. Kung ano-ano to, yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang chika tayo ngayon. So eto nga, sabing ganon. Ano daw masasabi natin sa bagong pambato ng Indonesia dito sa Mister International na si Oliver Pras? Isa siyang Indonesian-American model kung saan naman masasabi ko ang yummy niya. <laughs> Charot. So, yon. So, well, I'm so excited for him dahil napakagwapo, malakas yung datingan. And then, ayun nga, isa ding uh, American-Indonesian. Kumbaga, nakakapagsalita siguro ng English ng bonggang-bongga. Hindi ko napanood yung Mister Indonesian kagabi, pero I think kaya siya nanalo dahil magaling siya. And tignan natin kung ano magiging eksena niya sa Mister International, kung aariba nga ba siya doon ng bonggang-bongga. But I love his look, yung beauty, yung kagwapuhan na meron siya. Gusto ko yung mukha niya. Alam mo yung mga ganito kasing mukha, very Asian yung dating, and then he representative uh, Indonesia. Kaya parang ang feeling ko, wow, panalo, di ba? So, yon. So, panalo yung dating sa akin kasi lalaking lalaki, tapos very Indonesian yung looks. Ayun, alam mo yon, yung very Asian, hindi siya nalalayo sa mga Indonesian. Kumbaga, i-represent mo yung bansa mo, dapat ganun din yung itsura ng mga tao <laughs> doon, di ba? So, yon. So, in fairness, isa siya sa mga pinakagwapo mm-hmm, na ipapadala ng Indonesia sa Mister International. Oh, hindi naman pinakagwapo. Mas gusto ko yung appeal nung nakaraan taon dahil nung nakaraan taon, my gosh, hinawakan ko yung tattoo nun. My gosh, naloka ako. Ang laki ng braso. Charot. And then, tignan natin kung ano maipapakita nito na Na ikakilig ng mga kabaklaan or ikatutuwa ng mga kabaklaan kasi yung pambato nila sa Miss Supranational, ang daming natuwa doon eh. Kasi ano nga, di ba, lakas nung dating, lalaking lalaki for sure. Mm-hmm. Ang sarap din ng amoy nun. Charot! And then, ito, mm-hmm, ganun din. Grabe, grabe yung abs. Ewan ko ha, pero hindi kasi ako fans ng mga lalaking may abs. Hindi ako naielyahan sa abs, yung mga tipong ganun. Pero, parang feeling ko ang hirap ma-achieve niyan, no? Yung may abs. Kasi ako meron ako one family. <laughs> Charot. Anyway, good luck kay Oliver. And then looking forward ako na makita siya dito sa Bangkok, Thailand very soon, next month. Uh-uh. So, yun. So, I love Indonesian smell. Charot! So, yun. Hindi, I mean, I love Indonesian. Uh-huh. Lalo na yung mga lalaki talaga. Oh my gosh, I love it. <laughs> Very sexy. Sexy look, sexy yung amoy, sexy sila. Charot! Ganon. Ay, nako, Indonesia. I hope you did it. Oh, di ba? So, yun, good luck. And then, eto na. Syempre, mamaya magaganap na nga ang Miss Earth. Ay, nako. Syempre, marami mga kandidata nagbabakbakan dyan. Pero isa sa mga tansya ko na mananalo mamaya dito sa Miss Earth twenty twenty-five ay si Angel Rose Tambal ng pambato ng La Paz Leyte na talaga namang masasabi ko, oh my gosh, gusto ko yung beauty niya, very Pinay, tapos ang talino, isa siyang engineer, di ba? Mm-hmm. At isa siya sa mga umariba talaga dito sa competition, like example, evening gown, swimsuit competition, di ba? Isa siya sa mga talagang nanalo ng mga award na yan. At syempre, dahil magaling ang pambato ng Leyte, so malaki yung chance nila mamaya masungkit ang corona. So sabing gano'n si Bacoor si Joy, buka ano, si Joy isa din palaban si Joy. Mm-hmm. Well, kay Joy, yes, matalino si Joy, magaling si Joy, wala akong masabi, pero tingnan natin kasi syempre, depende sa ikot sa mundo. Basta ang nakikita ko, silang dalawa ang magla-last two standing dito sa competition ng Miss Earth for twenty twenty-five, Miss Earth Philippines. Si Joy at saka ayan si Leyte. Pero I think ang nakikita kong mananalo ay si Leyte. Oho. So, ayun yung akin. Oo. Maraming nagsasabi na magaling si Joy. Magaling naman talaga si Joy. Kahit naman yung nasa Miss World Philippines yan, magaling talaga si Joy. At walang duda din talaga yung pwedeng possible na makuha niya yung corona mamaya. Pero kasi, iba din yung galing na ipinapakita nito ni La Paz Leyte. So, magaling din magsalita. Tapos, alam mo yun, very competitive sa lahat ng aspeto ng competition. At talaga naman napapansin siya ng bonggang-bongga. Kaya parang feeling ko, oh my gosh, mukhang kukuha to ng corona. But tignan natin. So, Kung makakaariba nga ba ng bonggang-bongga ang pambato ng Leyte dito sa kompetisyon ng Miss Earth. So, bukod dun kay Leyte, uh, isa din sa mga nakikita ko si Bacoor talaga mm-hmm, na pwede maka-last two standing. Vigan, magaling din si Vigan, magaling din si Antipolo, at saka si Cabanatuan. Mm-hmm. So, tingnan natin mamaya kung sino nga ba ang mag-shine like a diamond star. But I love Leyte. Oo. I love Joy. Si Joy kasi syempre naging alaga-alaga natin yan dito sa Sam Brusas Crown. Pero kasi parang kung i-base mo kasi yung competition sa pagkuha ng mga awards, oho, doon medyo madadali sila doon eh. Kasi ito kasi si ano, si La Paz Leyte ay umariba ng bonggang-bongga. Marami siyang nakuha mga gold medal dito sa competition. Kaya parang feeling ko, ah, okay. Mukhang kay ano to, kay Joy ibib, ah, kay La Paz maibibigay yung corona. Mm-hmm. So, mamaya malaman natin. Basta for now, ang estimate ko ay kay ano, La Paz Leyte yung corona. So, tingnan natin. O, di ba? And then, eto na. Syempre, mamaya na rin magaganap ang Universal Women, kung saan naman excited din tayong lahat. Kung saan dito ang ating pambato na si Jasmine Omay ay umaarangkada din ng bonggang-bongga sa kompetisyon. So, ano daw ang status ni ano sa competition? Kaya ba mag last two standing? Kaya. Mm-hmm. Kaya niya maka top five sa totoo lang. Pero malakas din ang pambato ng Peru. So, nakikita ko na pwede din kay Peru mapunta ang corona. Si Venezuela, umaariba din. Si Spain, di ba? Puerto Rico. And then, nandiyan din si Arabia. Oho, pwede din. Maka-eksena ng bonggang-bongga. Oho. Sabi gano'n kung makaka-top five ba to si Ki, di ba? Si Ki Trajano. Ako parang feeling ko, um, kasi she's the first uh, trans woman na nakasali dito sa, ano, sa Universal Woman. And I think, yes, kaya niyang maka-top five dyan. Kung papansinin talaga ng judges yung ano niya, oo, pwede talaga, kayang-kaya, oo. And then, ang nakikita ko si Philippines, yes, magbabalik siya sa top five. Hindi ko lang sure kung mananalo siya mamaya ng Miss Universal Woman. But nandoon ako sa part na ipinakita ni Jasmine Omay dito sa competition. Oy, wow, winner, di ba? Winner talaga at umarangkada talaga ng bongga-bongga ang manok natin. So, I'm so glad dahil palaban talaga si Jasmine Omay. So, this is the first, ano eh, experience niya talaga sa competition ng Miss Global. Kumbaga parang ito yung the first ever. Mm, kaya sabi ko din, ay okay, magaling naman din talaga ang pambato natin at mukhang siya nga ang ano, makaka-top five mamaya. Mm.
Pero hindi ko lang sure kung back-to-back tayo ha. Sa ipinapakita naman niyang galing, kaya naman. Kaya yung top five, pero yung back-to-back, hindi ko alam. Kasi pwedeng mapunta talaga kay Peru yung corona. <laughs> And depende, so malay naman natin, di ba? Biglang pak, mag-shine like a diamond star ang ating pambato ng bonggang-bongga at manalo. So, wag tayo masyadong mag-ano doon. Basta yung makarating sa top five, dapat maging masaya na tayo doon. Bonus na lang yung back-to-back na tinatawag kasi masyado na tayo magiging abusado kung ipipilit pa natin yung mga back-to-back na yan, di ba? So, yon. Eh, kung mananalo, eh, kung ibibigay, why not? Pero tansya ko, pwedeng first runner-up or top five talaga. Mm. So, kaya niya yan. Kaya niya maka-top five dyan. Walang duda. So, yon. So, kayo ba guys, nakikita nyo ba na kaya talaga mag-penetrate sa top five ni Jasmine Omay dito sa competition ng Universal Woman? And then, sino sa tingin ninyo kay Bacoor at kay La Paz Leyte ang mag-uuwi ng corona ng Miss Earth Philippines for this year? And then, pambato ng Indonesia sa Mister International. Pap ng no ay sa lew. Pambato ng Indonesia sa Mister International, aariba kaya ng bonggang-bongga? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yon, so syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.